Batang Pinoy Ako, kagamitan ng mag-aaral sa Filipino sa ikatlong baitang.
Ang aking alkansya. Araw-araw, maaga akong gumigising upang ihanda ang aking sarili sa pagpasok. Naliligo, nagbibihis ng damit pampaaralan. Paglabas ko sa aking silid, dumidiretso ako sa aming kusina. Sa hapagkainan, makikita ko ang masarap na almusal na luto ni nanay. Matapos kumain, sasabay na ako kay tatay sa pagpasok sa paaralan. Isang araw, pumunta ako sa aming kusina. Wala si nanay. Wala ring masarap na almusal. Kaya hinanap ko si nanay. Nakita ko siya sa kanilang silid tulugan, umiiyak.
May sakit pala si tatay at kailangan dalhin sa ospital. Bumalik ako sa aking kwarto. Pinahid ko ang aking luha at kinuha ang aking alkansya. Inabot ko ito kay nanay. Isang mahigpit na yakap ang kanyang ibinigay sa akin. Ngayon naman ay pagsunod-sunurin natin ang mga pangyayari mula sa binasang kwento sa pamamagitan ng pagsagot sa tanong mula dito. Bakit maagang gumigising ang bata sa ating kwento? Maaga siyang gumigising upang ihanda ang sarili sa pagpasok sa paaralan. Saan siya pumupunta pagkatapos maligo at magbihis? Dumidiretso siya sa kusina, sa hapagkainan. Ano ang makikita niya sa hapagkainan? Makikita niya ang masarap na almusal na luto ni nanay. Pagkatapos kumain, saan siya pupunta? Papasok na sa paaralan. Bakit kaya umiiyak ang kanyang nanay? Dahil may sakit ang kanyang tatay. Ano ang kanyang kinuha sa kwarto at ibinigay kay nanay? Kinuha niya ang kanyang alkansya at ibinigay kay nanay. Ano naman ang ibinigay ni nanay sa kanya? Isang mahigpit na yakap ang ibinigay ni nanay sa kanya. Paano natin napagsunod-sunod ang mga pangyayari sa kwento? Napagsunod-sunod ito sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tanong. Isalaysay natin muli ang mga pangyayari sa kwento. Unang pangyayari. Araw-araw, maaga siyang gumigising upang ihanda ang sarili sa pagpasok. Dumidiretso siya sa kusina upang kumain ng masarap na almusal na luto ni nanay. Pagkatapos kumain ay sasabay na siya kay tatay sa pagpasok sa paaralan. Ikalawang pangyayari. Isang araw, pumunta siya sa kusina. Wala si nanay. Wala ring masarap na almusal. Nakita niyang umiiyak si nanay sa kanilang silid-tulugan. May sakit pala si tatay kaya ito umiiyak. Pangatlong pangyayari. Inabot niya kay nanay ang alkansya. Isang mahigpit na yakap ang ibinigay ng kanyang nanay. Napagsunod-sunod ba natin ang mga pangyayari sa kwento? Siyempre, oo.
Upang higit ninyong maunawaan ang ating paksa sa araw na ito, nais kong ibahagi ang isa pang kwento na pinamagatang Pulang Watawat na isinulat ni Maria Hazel J. Derla na makikita sa pahina 17 mula sa aklat ng Batang Pinoy Ako, Kagamitan ng Mag-aaral sa Filipino sa ikatlong baitang.
Pulang Watawat ni Maria Hazel J. Derla. Unahan tayo! Sabay-sabay na nagtakbuhan ang magkakaibigan na sina Bobby, Anna, Mark at Marian. Mag-uunahan silang makarating at makuha ang pulang watawat na nasa dulo ng kalsadang ginawa nilang palaruan ng hapong iyon. Si Eva ang nagbabantay ng watawat. "Sige, takbo! Bilisan ninyo!" ang sigaw ni Eva sa kanyang mga kaibigan. Biglang natapilok si Anna. Sinubukan niya muling tumakbo, ngunit hindi niya makayanan ang sakit. Tuluyan siyang napaupo. Hindi na niya makuha ang pulang watawat. Siya pa naman ang nangunguna sa kanilang takbuhan. Napaiyak si Anna. Talo na siya. Ipinangako pa naman niya ito sa bunsong kapatid na si Celia. Walong kamay ang pumuhat kay Anna. "Sama-sama natin kunin ang pulang watawat," ang sabi ng kanyang mga kaibigan. Pagsunod-sunurin ang mga pangyayari sa kwento. Ano ang gagawin ng magkakaibigang sina Bobby, Anna, Mark at Marian? Mag-uunahan silang makarating at makuha ang pulang watawat na nasa dulo ng kalsada. Sino ang nagbabantay ng watawat? Si Eva ang nagbabantay ng watawat. Sino ang biglang natapilok? Si Anna. Bakit napaiyak si Anna? Dahil talo na siya at ipinangako niya sa bunsong kapatid na si Celia na siya ang makakakuha sa pulang watawat. Ano ang ginawa at sinabi ng mga kaibigan ni Anna? Binuhat nila si Anna at ang sabi, "Sama-sama natin kunin ang pulang watawat." Pagsunod-sunurin ang mga pangyayari. Unang pangyayari, nag-uunahan ang magkakaibigang sina Bobby, Anna, Mark at Marian na kunin ang pulang watawat sa dulo ng kalsada. Pangalawang pangyayari, natapilok si Anna. Sinubukan niya muling tumakbo, ngunit hindi niya makayanan ang sakit. Tuluyan siyang napaupo. Pangatlong pangyayari, binuhat si Anna ng kanyang mga kaibigan. Sama-sama nilang kinuha ang pulang watawat na nasa dulo ng kalsada.
Ayan mga bata, sana ay may natutunan kayo sa araw na ito. Hanggang sa muli, paalam!